Hi everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel at welcome back po muli sa ating garden. And yan, tayo ay almost three months na walang vlog at ngayon lang ulit tayo <laughs> nagkaroon ng pagkakataon guys na mag-vlog. Kaya pasensya na po kayo dun sa nag-aabang po ng ating mga video, dun sa mga nagko-comment na bakit uh, medyo nagtagal tayo na hindi nagpa-vlog. Ay pasensya na po, talagang nag-busy lang. Kahit nagkaroon kami ng uh, Christmas vacation ay busy pa rin, busy sa kung hindi man sa trabaho, eh di syempre dun sa mga um, may napupuntahan, basta naging busy po tayo kaya hindi po tayo nag-vlog, kaya pasensya na po. And ngayon, kung kita nyo, itong ating variegated na Burle Marx, ito yung parang hindi ko maintindihan kung medyo ito yung last natin na vlog or malapit na dun sa last na natin na vlog. Ito yung, kung tandaan nyo ay pinropagate ko, yung nakalagay dito sa ating may terrace na um, Burle Marx. Ay, ang dahon nito ay mga three to five leaves, parang pinakamadami na ang mga eight leaves. Pero kung kita nyo ngayon, medyo maliwanag tayo, hindi ko alam kung bakit kasi palubog ng araw and dito nakaano yung araw yan, yan dyan sa area na yan, kaya may tama ng ganyan. <laughs> Medyo maliwanag yan. Yan. Yun, pakita ko sa inyo. Pakita ko, pero hindi ito yung gagawin natin. Ipapakita ko lang sa inyo kung gaano to kaganda na alagaan, kung gaano siya kadaling palaguin itong ating variegated na Burle Marx.
Ayan guys, yung ating lima na variegated na Burle Marx na inilagay dyan. Malalaki guys yung paso niyan. Super lalaki. And kung tanda nga nyo, ito ay ang mga dahon ay tigkakaunti lang. Or talaga kaunti lang kasi isang puno lang naman yung ating pinaghiwa-hiwalay. And look, oh, kung gaano sila kaganda dyan. Ito yung malapit na dito sa ating pinaka-entrance ng terrace. Isa, dalawa. Ito, ito tanda ko parang ito yung dalawa or tatlong dahon lang. Yan. And guys, kaya nga pala din medyo ganyan kasi once na may lumabas na kagaya nito, ay hindi pala, may variegation din pala ito kahit konti. Once na lumabas guys na walang variegation, talagang tinatanggal ko. Tinatanggal ko kaya talaga yung natitira dyan ay yung lahat lang ng may variegation. Kasi mas gusto ko dito ang variegated. Ayan. Yan o, look. Ang gaganda. Ang gaganda ng kanilang variegation. Ito, yan, hindi ko to natanggal. Tatanggalin natin to. Kasi gusto ko talaga with variegation lang yung natira dito. Kasi ako naman po ay merong variegated burl, ah, meron akong Burle Marx na walang variegation. At yun ay nandun dun sa ating uh, kabilang garden, kabilang side ng ating bahay. And ito yung pinaka medyo mabagal ang growth or yung paglago niya kasi ito sobrang init kasi ito'y dulo na ng bahay namin. So dito talaga sobrang tama ng init. And kung mapapansin nyo din, medyo light, light or medyo faded ng kaunti yung mga kulay niya kasi dito sa area na to ay sobrang nasisinaga ng araw. Almost maghapon. Pero kagaya nga ng sabi ko sa inyo, yan, tuyong-tuyo ang potting mix niya. Kagaya nga ng sabi ko sa inyo ay um, napaka daling alagaan nitong ating Burle Marx. Super dali guys, sobrang dali. Hindi ko na to, after na ma-propagate natin, ay hindi ko na siya nalagyan ng fertilizer. At napakadalang ko na rin siya guys na madiligan kasi medyo nagbisi nga po tayo. Ayan, talagang thriving. Ito yung pinaka malago kasi nga ito yung nasa area na ng malapit sa entrance ng itong ating terrace. So ito ay um, hindi masyadong naiinitan. Kaya kung mapapansin nyo, yung dahon nito compared dito sa iba ay mas uh, colorful or mas maganda yung pagka-green niya, mas maganda yung ika nga'y vibrant yung kulay niya compare dito sa iba. Ayan, yan ang ating variegated na Burle Marx na lima na sobrang ganda nito guys. Mas nagagandahan pa nga ako sa personal eh kumpara dito sa video. Ayan. And ang target natin dyan ay palalaguin natin siya. Kasi ang kagandahan dito sa Burle Marx natin, ito ay nagbubushi. Hindi ito yung nagtitrail. Ito ay nagbubushi lang siya. Kahit wala siya guys na pole ay makakasustain siya or walang problema na siya ay walang pole. Hindi kagaya ng mga pothos na or yung ibang klase ng philodendron. Yan, may ibon sa ating likuran. Ibang klase ng philodendron na nagtitrail siya, na kailangan mo talaga, it's either nakahang o kaya ay nasa pole. Ito hindi. Hindi guys. Yan. Bushy lang siya. Yan, nagaganyan lang, nagsasanga-sanga yung kanyang stem. Ito, ito. Yan o. Nagsanga-sanga lang yung stem niya dyan. And sobrang dali niya guys i-propagate. Sobrang dali. Pakita ko nga sa inyo. Meron ako dito. Yan. Nasa side. Bago ko uling propagation. And ang balak natin, may pagbibigyan tayo niyan. Ayan, oh, ang gaganda niya. Kagaya ng sabi ko sa inyo guys, hindi yun ang ating isi-share sa inyo. Although pinakita ko na rin sa inyo, hindi yun yung ating gagawin ngayon. Kasi, eto, dito sa area natin na to, kung mapapansin nyo ito, itong ating Silver Frost na aglo. Sobrang ganda, ganda din nito dati. As in, ito talaga yung pinakamalaki ko na aglo dito sa aking garden. And dumating din yung time or talagang dumadating yung time na, ayan, kung mapapansin nyo, droopy siya. Droopy, malamlam, yung parang bagsak, bumabagsak. Hindi kagaya nito. Ito kasi yung baby na niya eh. Ito, hindi siya droopy. And itong isa, ito yung talagang pinaka-mother niya, droopy na siya. And yan, sobrang haba niyan. Pero, yung uh, dahon niya, nasa tuktok na lang. So, sabi ko, ito ay nasa entrance nga din ng ating terrace. Although, ang ganda niya. Ang ganda niya, guys. Ito, lalo to. Ang ganda niya. Eh, kailangan muna natin siyang pamahingahin. Pamahingahin. Gusto kong, kasi, ayan, medyo miniminimalist ko na or konti na lang yung plants ko na nilalagay dito sa may harapan namin. Ito, ito, itong diretsong ito, mga aglo yan, mga aglaonema yan. Ang aglo talaga sa totoo lang, maganda siya, maganda, pero lapitin talaga sila ng mga insekto. And ang bilis nilang, um, paano ko ba i-explain yun? Ang bilis nila yan, hindi ko alam bakit ang liwanag natin. Medyo uh, dumidilim na rin nga. Ang bilis niyang lapitan ng insekto. And yun ang nagiging problema. Once na sila ay nalapitan na ng insekto, <laughs> yan ang ating tagyawat ay nagbahaw na may itim. Ayan. Um, once na nilapitan siya ng insekto, ang bilis nilang mamatay. Kung hindi mo siya aagapan, i-uproot, papalitan ng potting mix, ay talagang sasakit ang ulo nyo. Mamamatayan at mamamatayan talaga kayo ng mga aglaonema. Pero hindi lahat ng klase ng aglo ha. Dun lang sa mga variegated, eh, dun, variegated, dun sa mga imported and dun sa medyo um, maselan na aglo. May mga aglo na madali. Ito, sobrang tagal na nito sa akin eh. Sobrang uh, taon na, parang four years na or five years na ito sa akin na ganyan, lagi siyang nandiyan lang. Eh, buhay na buhay. Pero yung iba kong mga aglo, yung lalo yung mga imported at medyo um, hindi common na varieties ng aglo, ang bilis nilang kapitan ng mga insekto, mga punggos, kung ano-ano. Kahit talaga anong gawin, bantay na bantay nyo. Ika nga, hindi siya kagaya ng mga yung ating Burle Marx, Burle Marx na variegated. Yan guys, ang itsura ng ating Burle Marx yan. Ay Medyo kahit makalimutan nyo, kahit maiwanan nyo siya dyan, hindi siya, hindi nyo po problemahin. Hindi kayo magkakaroon ng problema. Unlike dito sa ating mga yan, tanyo itong ating Aglaonema na pink, ah, red suksum. Medyo maliit na uli siya kasi naglagas to, pino, ah, tawag dito. Basta, ang hirap, ang hirap nitong i-manage. Pero, ayan, so far, itong ating mga aglo na medyo magandang klase or hindi pangkaraniwang klase ng aglo, dito natin nakalagay sa may harap ng terrace. And mabalik nga tayo dito, yan. Ang ganda niya guys ha. In fairness kay um, Silver Frost, ay maganda siya. Ayan, oh, ang ganda ng kanyang pattern ng dahon. Pero yun nga, pamamahingahin muna natin to, papalitan natin. And ang ipapalit naman natin, aglaw din. Kasi meron ako ditong aglaw, dito sa may unahan natin, na gumanda na siya. Parang feeling ko ang gandang i-replace dito. So yun ay yung ililipat natin dito sa paso niya. Kasi wala na tayo available na paso. Malaki guys itong pasong to. Yan. More than isang dangkal natin yan. So dito rin lang natin ilalagay yung ating white rain na aglaonema. Kukunin lang natin guys. And ito guys yung ating ipapalit doon sa ating Silver Frost. Itong ating white rain. And kung mapapansin nyo, medyo slim or medyo patulis or makitid yung kanyang mga dahon. Kasi ang problema naman dito sa area na to ay sobra naman itong naiinitan dito ay uh, mabilis matuyo yung potting mix niya. Kasi kung mapansin nyo, medyo nandun na tayo sa tagtuyot na panahon, hindi na may, malimit umulan, and sobrang lakas din ng hangin. Kaya naman, ang bilis matuyo ng potting mix natin dito. And yun nga, kaya siya ay nag-slim ang kanyang mga dahon. And medyo faded din ang kulay nito kasi ito ay naaarawan nga. And yun ang problema din, kahit hindi naman mga aglo, kahit yung mga ibang mga halaman, yun ang problema kapag direct sunlight siya. Nagfe-fade yung original nila na mga kulay. And yan, ito guys, yung ilalagay natin dito sa area na yan. Ayan. Ito yung ating white rain. Correct niyo ako guys kung tama yung I D ko dyan ha, dito sa ating white rain. And ipapalit nga natin ito dito. Pero, uunahin natin na kunin pala ito. Unahin pala natin ito.
Ayan, ang laki guys ng pasong to. Ang laki ng pasong to and ang tangkad na niya. Ang tangkad nito, oh. Ayan. Kapantay ko na kapag ako'y nakaupo. Ito ang unahin natin. And ito, naka-ready tayo dito ng potting mix. Ito ang ating carbonized rice hull, rice hull at saka garden soil. Na ito ay may kasama ng vermicast. May kasama tong vermicast. Baba lang natin. And tanggalin natin ito. Ang bigat eh. Tanggalin natin. Yun. Kita niyo guys. Nakuha natin siya ng buo. Ibababa lang natin to. Wala kasi akong available na paso dito. And naisipan ko lang na magripat na nga. Iripat na tong ating nandito. Ayan. Malinis naman siya. Hindi na natin huhugasan itong pasong to. Kasi hindi naman siya ganun kadumi. Kasi dito nga siya nakalagay sa sulok lang natin. And ito naman ang ating isusunod. Ayan. Look. Kung gaano kadami yung kanyang ugat. Pero guys, ang gagawin natin dito, babawasan natin, ibababa ko kayo ng konti. Babawasan natin to dito. Ayan. Kasi, okay lang naman dito na kaunting ugat lang yung ating itira. So, sa paparto lang tayo magtitira and hahatiin natin to dito. Para lang nag-i-slice ng cake. <laughs> Ipod nga natin to. Yun. Malinis guys yung kutsilyo natin na ginamit. Hinugasan muna natin maigi. And charan! Yan ang natira niya. Yan ang natira. Para kasi, hindi na to leggy. Hindi siya leggy. Ayan. And then, since uh, medyo matagal na din ito dito sa kanyang pot na to, or sa kanyang potting mix na to, hindi na natin to gagamitin. Medyo matigas na din siya. And yun nga, nag-ready tayo dito. Charan. Lalagyan lang natin. Kinamay na natin. Lagyan muna natin sa pinaka-base niya. Kaya natin nga pala guys, tinanggal yung ibang ugat niya dyan kasi kumbaga maaagaw pa ng nutrients yung or maaagaw pa ng ugat niya yung nutrients na dapat ay pupunta na dito sa mga dahon niya or dapat ay makapag-produce na siya ng baby niya. Eh, anong nangyayari, since ang lalaki na nga ng ugat na to, ayan, nakukuha na nitong kanyang mga roots. Kaya tinanggalan natin.
Malaki guys itong pasong to, kaya medyo madami ang laman. Ating ihuhunan ng diretsyo. Ayun. Ayan. Nung nasa hati na ang kanyang lupa or ang kanyang potting mix, ipatong lang natin to. Hindi na natin guguluhin. Ayan. O, diba? Ang ganda niya. Tabunan din natin to pinakaibabaw niya. Ayan. Ayan o. Ang ganda niya. Ang ganda nito. And ito ngayon ang ilalagay natin dito. Ayan siya guys. Ibinalik na natin dyan sa pwesto niya ng Silver Frost dati. Ayan. And medyo mababa siya compared dun sa ating Silver Frost. Pero okay lang. Later on naman ay tatangkad na din yan. And maganda kasi tatlong stem siya. Tatlo yan. Oh. Isa, dalawa, tatlo. So tatlong stem siya na iba-iba pa ang size. Mas magiging lush and magiging bushy itong ating Aglaonema na White Rain. And ito namang ating Silver Frost, yan, nakaganyan siya dyan. Popropagate natin yan. Hindi ko na lang mapapakita sa inyo, pero napapanood nyo na naman sa mga iba ko na video kung anong ginagawa kong pagpopropagate pag gantong medyo maedad na na um, Aglaonema. Kinakatkat lang natin yan dyan. Ikakat lang natin to. Pwedeng ang gawin ko dito, ibabad ko muna to, itong pinaka-mother plant. Cut ko lang siya dyan, tas ibabad ko sa tubig para mag-ugat at saka ko siya itatanim. And ganun din yan, yan, ikakat natin din ito, itong baby niya. Ibababad na din lang natin, yan. Para ika nga ay sumariwa ulit itong ating uh, medyo maedad na na Aglaonema na Silver Frost. So yun muna ulit guys, laman ng ating video na to. Hindi ko napapakita sa inyo nga yung pagpopropagate nitong ating Silver Frost dito kasi medyo hapon na at saka um, ang dami ko pang gagawin. <laughs> Mamamalansya pa tayo kasi may pasok na ulit bukas. Today po ay Sunday, pero ito ay baka ma-upload ko ay mga Tuesday or Wednesday na. I-edit pa po natin to. Pero hindi na ako masyadong nag-e-edit ng mga videos. Kumbaga, eh, kung ano na yung ano, diretso upload na pagdudugtong-dugtungin ko na lang yan. Hindi na ako masyadong uh, nag-edit ng video. Ayun. So, muli po, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin at maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, ingat-ingat po. Bye-bye. Bye everyone. Ingat po tayong lahat.